Kinondena nina Senador Jinggoy Estrada at Imee Marcos sa mga ulat na signature campaign upang isulong ang cha-cha kapalit ng maliit na halaga. Para sa balitang yan, makakasama natin sa balitaan si Raymond Tinaza.
Mahigpit na kinondena sa Senado ang napabalitang People's Initiative Signature Campaign para sa Charter Change kapalit ng isang piso kada lagda. Sinabi ni Senator Jinggoy Estrada, unethical at illegal ang ganitong hakbang kung saan nililinlang ang mga mamamayan. Ayon kay Estrada, isa itong paglabag sa batas at sinisira nito ang mga demokratikong proseso sa bansa. Iginiit ni Estrada na ang People's Initiative ay isang constitutional right na ginagawa ng malaya at walang sapilitan, kaya dapat na imbestigahan at panagutin ang mga nasa likod nito. Ayon naman kay Senator Imee Marcos, ang ating saligang batas ay hindi ibinebenta at kanyang kinokondena ang mga taong umano'y nagbibigay ng suhol sa mga distrito, L G Us at potensyal na mga lagdaan na hayag at walang kahihiyang pumayag sa isang inisyatiba ng mamamayan. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.